Alam nyo ba na may mga prutas na hindi lang masarap kundi makatutulong din para humaba ang buhay hanggang 100 taong gulang? Oo, tama ang narinig ninyo. Sa kulturang Pilipino, mahalaga sa atin ang pag-aalaga sa kalusugan, lalo na sa pagtanda. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 pinakamainam na prutas na dapat kainin araw-araw ng mga senior upang manatiling malusog, masigla, at malayo sa sakit. Kung ikaw ay isang lolo, lola, o may mahal sa buhay na senior citizen, siguraduhing mapanood ito hanggang dulo dahil maaaring ito na ang susi sa mahabang buhay at masayang pagtanda. Tara na't tuklasin ang mga prutas na tunay na kayamanan sa kalusugan. Unang prutas, saging, likas na lakas ng mga lolo't lola. Kapag pinag-uusapan ang prutas sa Pilipinas, hindi maaaring hindi banggitin ang saging. Mula pa noong panahon ng ating mga ninuno, isa na ito sa pinakaabot kayang pagkain sa bawat sulok ng bansa, mula Luzon hanggang Mindanao. Pero higit pa sa pagiging masarap at madaling hanapin, ang saging ay isa sa pinakamahalagang prutas para sa mga senior na nagnanais na manatiling malusog at aktibo, kahit umaabot na sa edad 70, 80, o kahit 100. Ang saging ay mayaman sa potassium, isang mahalagang mineral na tumutulong sa pagpapanatili ng tamang tibok ng puso at presyon ng dugo. Para sa mga matatanda na madalas may alta presyon o hypertension, ang araw-araw na pagkain ng saging ay makakatulong sa pagbawas ng panganib ng stroke at heart attack. Bukod pa riyan, ang potassium din ay mahalaga para maiwasan ang pamumulikat at panghihina ng mga binti, isang karaniwang reklamo ng mga matatanda. Kaya kung ikaw ay lolo o lola na madalas makaramdam ng ngalay o panginginig ng binti, baka saging na ang sagot. Sa kultura nating mga Pilipino, madalas ding ihain ang saging sa merienda. Sino ba naman ang makakalimot sa turon, banana cue, o nilagang saging? Kahit pa medyo matamis ang mga pagkaing ito, kung gagamitin natin ang saging sa mas natural at simpleng paraan, tulad ng diretsong pagkain sa almusal o halo sa oatmeal, mas lalong magiging epektibo ito sa kalusugan. Subukan mo ring ihalo ang hiniwang saging sa yogurt o gawing fruit smoothie kasama ang gatas. Isang masustansyang inumin na siguradong magugustuhan ng mga senior. Hindi rin dapat maliitin ang dietary fiber ng saging.
Sa mga matatandang hirap sa pagdumi o may constipation, ang regular na pagkain ng saging ay tumutulong upang mapanatiling maayos ang galaw ng ating tiyan. Ang fiber ay parang walis ng ating bituka. Tinutulungan nitong linisin ang mga toxin at dumi sa katawan na maaaring magdulot ng iba't ibang karamdaman kapag napabayaan. Isa rin sa paborito ng mga doktor ang saging dahil sa tinatawag na tryptophan na nagiging serotonin sa katawan. Ang serotonin ay tinatawag na happy hormone na tumutulong sa magandang mood at kalidad ng tulog. Kaya kung ikaw ay senior na hirap matulog sa gabi, subukang kumain ng saging bago matulog. Isa itong natural na paraan upang makatulog ng mahimbing at magising ng masigla. Ang magandang balita, hindi mo kailangang gumastos ng malaki para sa saging. Sa murang halaga, may prutas ka ng puno ng nutrisyon at kayang-kayang ipasok sa pang-araw-araw na pagkain. Kung nais mong humaba pa ang iyong buhay, magsimula sa simpleng hakbang, isang saging bawat araw. Tulad nga ng kasabihan, an apple a day keeps the doctor away. Pero sa Pilipinas, maaaring sabihin nating, ang saging araw-araw sa sakit ay pantanggal. Pangalawang prutas, avocado, utak, puso, at lakas sa isang prutas. Sa tuwing panahon ng tag-ulan sa Pilipinas, marami sa mga paboritong prutas ng mga matatanda ay nagsisimula ng mamunga. Isa na rito ang avocado, o mas kilala sa atin bilang avocado. Marami sa ating mga lola ang nag-aabang ng avocado para gawin itong panghimagas. May gatas at asukal, minsan ay may yelo pa. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang avocado ay isa sa pinakamakapangyarihang prutas para sa mga matatanda. Isa itong brain and heart food na dapat isama sa araw-araw na pagkain ng mga senior kung nais nilang humaba at gumanda ang kalidad ng kanilang buhay. Ang avocado ay mayaman sa malusog na taba, partikular na tinatawag na monounsaturated fats. Ito ang klase ng taba na hindi nakakasama sa puso. Sa halip, tumutulong itong linisin ang mga ugat at pababain ang bad cholesterol o LDL. Para sa mga lolo't lola na may problema sa alta presyon, bara sa ugat, o may history ng heart attack sa pamilya, ang araw-araw na pagkain ng avocado ay maaaring magsilbing natural na gamot sa puso. Tandaan, ang malusog na puso ay susi sa mahabang buhay. Isa rin sa kahanga-hangang taglay ng avocado ay ang mataas na omega-3 fatty acids na hindi lang para sa puso kundi para rin sa utak.
Habang tayo'y tumatanda, natural na bumabagal ang ating memorya. Madalas tayong makalimot, nagkakaroon ng brain fog, o nahihirapang mag-concentrate. Ngunit sa tulong ng mga healthy fats ng avocado, mapapanatiling masigla at aktibo ang utak. Kaya para sa mga senior na gustong maiwasan ang dementia o Alzheimer's, ito ay isang napakahalagang prutas. Bukod pa riyan, ang avocado ay mayaman din sa folate, potassium, magnesium at fiber. Ang folate ay tumutulong sa pagbuo ng malulusog na cells. Ang potassium ay mahalaga sa pag-regulate ng presyon ng dugo. Ang magnesium ay nakatutulong sa pagpapahinga ng muscles at pagtulog, habang ang fiber naman ay tumutulong sa panunaw at paglinis ng bituka. Kaya't sa isang abokado lamang, halos kumpleto na ang nutrisyon ng katawan, lalo na para sa mga matatanda. Sa kulturang Pilipino, madalas gamitin ang avocado bilang merienda. Pero kung gusto itong gawing mas healthy, maaari itong kainin ng walang asukal at haluan ng plain yogurt o oatmeal. Maaari ring gawing avocado toast gamit ang whole wheat bread, isang masustansyang almusal para sa mga senior na nais maging aktibo buong araw. Sa mga vegan o senior na hindi na kumakain ng karne, ang avocado ay magandang alternatibo para sa protina at taba na kailangan ng katawan. Higit sa lahat, ang avocado ay may anti-inflammatory properties. Ito ang tumutulong para mabawasan ang pananakit ng kasukasuan, likod at mga binti. Mga karaniwang reklamo ng mga matatanda. Kung madalas makaranas ng arthritis o rayuma, ang abokado ay natural na lunas na pwedeng isama sa pang-araw-araw na pagkain. Kaya't mga lolo't lola, huwag matakot sa taba ng abokado dahil ito'y taba na nagbibigay ng talas sa isipan, lakas sa katawan at tibay ng puso. Isa itong regalo ng kalikasan na hindi dapat kaligtaan. Kung nais mong makarating sa 100 taong gulang na masigla at masayahin, ang abokado ay dapat araw-araw na kaibigan ng iyong plato. Pang-apat na prutas, lansones, maliit pero makapangyarihan laban sa sakit at pagtanda. Tuwing panahon ng tag-ulan sa Pilipinas, lalo na sa buwan ng Setyembre at Oktubre, isa sa mga pinakaaabangang prutas sa mga palengke ay ang lansones. Sa mga lalawigan gaya ng Camiguin at Laguna, ginugunita pa nga ito sa mga kapistahan dahil sa yaman nito sa kultura at kalusugan.
Ngunit para sa mga senior citizen, ang lansones ay higit pa sa pagiging matamis at makatas. Ito ay isang natural na tagapagtanggol ng katawan laban sa sakit at isang lihim na kakampi sa pagnanais na umabot sa edad na 100. Ang lansones ay may taglay na polyphenols, isang klase ng antioxidant na tumutulong sa pag-neutralize ng mga free radicals sa katawan. Ang mga free radicals ay mga mapaminsalang molecules na sumisira sa cells at nagdudulot ng maagang pagtanda, cancer, at iba pang chronic disease. Sa regular na pagkain ng lansones, napapalakas ang panlaban ng katawan sa mga sakit at napapabagal ang pagkaluma ng mga cells, isang napakahalagang bagay para sa mga senior na nais manatiling masigla at aktibo. Isa rin sa pinakamahalagang benepisyo ng lansones ay ang taglay nitong vitamin B complex na tumutulong sa tamang paggana ng nervous system. Para sa mga matatandang madalas makaramdam ng pamamanhid, panginginig o pagbagal ng reflexes, malaking tulong ito upang mapanatili ang normal na function ng mga ugat at utak. Bukod dito, ang vitamin B2, riboflavin, mula sa lansones ay nakatutulong sa paggawa ng enerhiya mula sa pagkain, isang bagay na madalas bumabagal habang tumatanda. Hindi rin matatawaran ang antimicrobial properties ng lansones. Sa katunayan, sa mga katutubong pamayanan, ginagamit ang balat ng lansones bilang pantaboy sa lamok at bilang natural na gamot sa mga sugat. Pero higit sa lahat, ang pagkain ng bunga nito ay nakatutulong upang maiwasan ang impeksyon sa bituka tulad ng dysentery at diarrhea, karaniwang suliranin sa mga matatanda na may mahinang panunaw. Sa kultura ng mga Pilipino, ang lansones ay madalas inihahain sa gitna ng pamilya. Pinag-aagawan, tinuturo kung alin ang matamis, at minsan ay pinagtatawanan kung mapait ang napitas. Isa itong social fruit na hindi lang pampalusog ng katawan, kundi pampatibay din ng relasyon sa pamilya. At alam nating lahat, ang masayang puso at mainit na samahan ay bahagi rin ng pangmatagalang kalusugan ng mga matatanda. Bagamat hindi laging available sa buong taon, kapag panahon ng lansones, samantalahin ito. Kahit maliit, ito'y siksik sa sustansya at benepisyo. Ngunit gaya ng lahat ng bagay, dapat kainin ito ng katamtaman, lalo na sa mga senior na may problema sa asukal sa dugo. Ang mahalaga, maisama ito sa rotation ng mga prutas na kinakain linggo-linggo. Mga mahal naming lolo't lola, kung nais ninyong mabuhay ng maligaya, ligtas sa sakit, at may lakas pa rin na makipaglaro sa mga apo hanggang 100 taon, ang lansones ay isa sa mga prutas na hindi dapat palampasin.
Sa likod ng kanyang simpleng anyo ay isang malakas na kakampi sa inyong panghabambuhay na kalusugan. Panglimang prutas, papaya. Lunas sa tiyan at lakas ng katawan. Kung may isang prutas na parang laging nasa bakuran ng lola sa probinsya, yan ay ang papaya. Sa bawat baryo, makikita mo itong namumunga kahit hindi masyadong inaalagaan. Ngunit lingid sa kaalaman ng marami, ang papaya ay hindi lang simpleng prutas. Isa itong superfood para sa mga matatanda, lalo na sa mga naghahanap ng natural na paraan para mapanatiling malakas ang katawan at malinis ang loob ng tiyan. Ang papaya ay mayaman sa enzyme na tinatawag na papain. Ito ang natural na tumutulong sa ating panunaw o digestion. Marami sa mga senior ang dumaranas ng kabag, matagal tunawin ang kinain, o hindi regular ang pagdumi. Sa pagkain ng hinog na papaya araw-araw, matutulungan ang tiyan upang gumaan ang pakiramdam at maiwasan ang pagkakaroon ng constipation, isang karaniwang problema sa pagtanda. Para sa mga lolo't lola na kadalasang hirap sa paglabas ng dumi, ang papaya ay maaaring gawing kaalyado sa pang-araw-araw na routine. Bukod sa digestion, puno rin ng vitamin C ang papaya, mas mataas pa sa orange. Para sa mga matatanda, ang vitamin C ay mahalaga hindi lang para sa resistensya, kundi para rin sa mas mabilis na paggaling ng mga sugat, pananakit ng kasukasuan, at panlaban sa impeksyon. Tandaan, habang tumatanda tayo, humihina ang immune system, kaya't ang pagkakaroon ng prutas na mataas sa vitamin C sa araw-araw ay malaking tulong para makaiwas sa sipon, ubo, at iba pang sakit na maaaring mauwi sa komplikasyon. Sa kulturang Pilipino, madalas ginagamit ang papaya hindi lang bilang prutas, kundi bilang sangkap sa ulam, tulad ng tinolang manok. Pero para sa mga senior na gustong magpakalakas, mas mainam kung kakainin ito ng hilaw o hinog sa tamang panahon. Maaaring gawing almusal, pangmeryenda o ihalo sa salad. Sa ilang bahay, hinahalo ito sa kalamansi at konting honey. Perfect combination na pampalakas ng katawan. Isa pa sa hindi alam ng marami, ang papaya ay may taglay na antioxidants gaya ng beta-carotene at lycopene na tumutulong sa kalusugan ng mata at balat. Para sa mga matatandang nanlalabo na ang paningin o nagkakaroon ng dry skin, ang regular na pagkain ng papaya ay maaaring makatulong sa pagpapabata ng mga cells. At kung nais manatiling presko at makinis ang balat kahit may edad na, abay mas mainam ang papaya kaysa mamahaling cream o gamot.
Hindi rin ito mabigat sa bulsa. Sa murang halaga, makakakuha ka na ng malalaking papaya na kayang hatiin sa ilang araw na kainin. Sa mga senior na gustong maging aktibo, panatilihin ang kalinisan ng bituka at magmukhang mas bata, ang papaya ay isang hindi dapat kaligtaan. Kaya mga lolo't lola, kung gusto niyong marating ang ika-100 kaarawan niyo na may lakas pa ring tumawa, maglakad at kumain ng masarap, huwag kalimutang isama ang papaya sa inyong araw-araw na pagkain. Panglimang prutas, papaya, lunas sa tiyan at lakas ng katawan. Kung may isang prutas na parang laging nasa bakuran ng lola sa probinsya, yan ay ang papaya. Sa bawat baryo makikita mo itong namumunga kahit hindi masyadong inaalagaan. Ngunit lingid sa kaalaman ng marami, ang papaya ay hindi lang simpleng prutas. Isa itong superfood para sa mga matatanda, lalo na sa mga naghahanap ng natural na paraan para mapanatiling malakas ang katawan at malinis ang loob ng tiyan. Ang papaya ay mayaman sa enzyme na tinatawag na papain. Ito ang natural na tumutulong sa ating panunaw o digestion. Marami sa mga senior ang dumaranas ng kabag, matagal tunawin ang kinain o hindi regular ang pagdumi. Sa pagkain ng hinog na papaya araw-araw, matutulungan ang tiyan upang gumaan ang pakiramdam at maiwasan ang pagkakaroon ng constipation, isang karaniwang problema sa pagtanda. Para sa mga lolo't lola na kadalasang hirap sa paglabas ng dumi, ang papaya ay maaaring gawing kaalyado sa pang-araw-araw na routine. Bukod sa digestion, puno rin ng vitamin C ang papaya, mas mataas pa sa orange. Para sa mga matatanda, ang vitamin C ay mahalaga hindi lang para sa resistensya, kundi para rin sa mas mabilis na paggaling ng mga sugat, pananakit ng kasukasuan, at panlaban sa impeksyon. Tandaan, habang tumatanda tayo, humihina ang immune system, kaya't ang pagkakaroon ng prutas na mataas sa vitamin C sa araw-araw ay malaking tulong para makaiwas sa sipon, ubo, at iba pang sakit na maaaring mauwi sa komplikasyon. Sa kulturang Pilipino, madalas ginagamit ang papaya hindi lang bilang prutas, kundi bilang sangkap sa ulam, tulad ng tinolang manok. Pero para sa mga senior na gustong magpakalakas, mas mainam kung kakainin ito ng hilaw o hinog sa tamang panahon. Maaaring gawing almusal, pangmerienda o ihalo sa salad. Sa ilang bahay, hinahalo ito sa kalamansi at konting honey. Perfect combination na pampalakas ng katawan. Isa pa sa hindi alam ng marami, ang papaya ay may taglay na antioxidants gaya ng beta-carotene at lycopene na tumutulong sa kalusugan ng mata at balat.
Para sa mga matatandang nanlalabo na ang paningin o nagkakaroon ng dry skin, ang regular na pagkain ng papaya ay maaaring makatulong sa pagpapabata ng mga cells. At kung nais manatiling presko at makinis ang balat kahit may edad na, abay mas mainam ang papaya kaysa mamahaling cream o gamot. Hindi rin ito mabigat sa bulsa. Sa murang halaga, makakakuha ka na ng malalaking papaya na kayang hatiin sa ilang araw na kainin. Sa mga senior na gustong maging aktibo, panatilihin ang kalinisan ng bituka at magmukhang mas bata. Ang papaya ay isang hindi dapat kaligtaan. Kaya mga lolo't lola, kung gusto niyong marating ang ika-100 kaarawan niyo na may lakas pa ring tumawa, maglakad at kumain ng masarap, huwag kalimutang isama ang papaya sa inyong araw-araw na pagkain. Pang-anim na prutas, pakwan, pampalamig, pampalakas, at pampahaba ng buhay. Sa init ng panahon sa Pilipinas, lalo na tuwing tag-araw, walang mas sasariwa pa sa isang malamig na hiwa ng pakwan. Mula sa tabing kalsada hanggang sa mga probinsya, makikita ang mga kalyeng may tindang pakwan na hiniwa sa kalahati, pulang-pula at mukhang matamis. Pero alam mo ba, para sa mga matatanda, ang pakwan ay hindi lang panghimagas o pampatanggal uhaw. Isa itong prutas na may mahika pagdating sa kalusugan, lalo na kung ang layunin mo ay umabot sa 100 taong gulang na masigla pa rin ang katawan. Ang pakwan ay binubuo ng mahigit 90% tubig, kaya napakahalaga nito para sa hydration. Isa sa mga madalas na problema ng mga senior ay ang kakulangan sa tubig sa katawan o dehydration. Kapag kulang sa tubig, madalas na nahihilo, nanlalambot o nakararanas ng pananakit ng ulo. Ang pakwan, dahil sa mataas na water content, ay nagsisilbing likas na inumin na may kasamang bitamina at tamis. Kaya't sa halip na uminom ng matatamis na soft drinks o iced tea, mas mainam kung pakwan ang isama sa araw-araw na merienda ng mga matatanda. Bukod sa tubig, ang pakwan ay mayaman din sa lycopene, isang antioxidant na tumutulong upang mapanatili ang kalusugan ng puso at makaiwas sa kanser. Sa katunayan, ang lycopene ay kadalasang makikita sa mga pulang prutas gaya ng kamatis at pakwan. Para sa mga lolo't lola na may panganib sa sakit sa puso, ang regular na pagkain ng pakwan ay maaaring makatulong upang linisin ang mga ugat at pababain ang kolesterol.
Sa ganitong paraan, naiiwasan ang alta presyon at nabibigyan ng proteksyon ang puso. May taglay ding citrulline ang pakwan, isang compound na tumutulong sa pagpapalawak ng ugat, blood vessels, kaya mas maganda ang daloy ng dugo. Sa mga senior na madalas makaramdam ng panlalamig ng kamay at paa o hirap sa sirkulasyon, malaking tulong ito para mas maging aktibo ang katawan. Ang citrulline ay may natural na epekto sa pagpapalakas ng stamina, kaya't kung ikaw ay senior na gustong gumalaw, maglakad, at makisabay sa apo, ang pakwan ay isang masarap na pampalakas. Hindi rin dapat kalimutan na ang pakwan ay may vitamin A, B6 at C, kombinasyon na nagpapalakas ng immune system, nagpapaganda ng balat, at tumutulong sa maayos na pagtulog. Sa edad na 60 pataas, ang tulog ay kadalasang naapektuhan. Pero ang prutas na ito, na puno ng hydration at bitamina, ay tumutulong upang mapahinga ang katawan at makatulog ng mahimbing. Sa kulturang Pilipino, ang pakwan ay kadalasang inihahain sa gitna ng hapag tuwing may handaan, outing o simpleng salo-salo. Pero ngayon, panahon na para isama ito sa pang-araw-araw na pagkain ng mga lolo't lola. Pwedeng gawin itong juice, smoothie o kainin ng sariwa. Abot kaya, madaling hanapin at siguradong masarap. Kaya mga minamahal naming senior, kung nais ninyong manatiling sariwa, masigla, at hydrated sa bawat araw, kumain ng pakwan. Bawat hiwa nito ay puno ng lakas, proteksyon, at kaligayahan. Isa na naman itong hakbang patungo sa mahaba at makabuluhang buhay. Pangwakas na kaisipan. Sa ating pagtanda, mahalagang alagaan ang ating katawan sa pinakanatural at masustansyang paraan. Ang 7 prutas na tinalakay natin, mula sa saging hanggang sa papaya, ay hindi lamang masarap kundi puno rin ng bitamina, mineral, at antioxidant na kailangan ng ating mga lolo't lola upang manatiling malakas, masigla, at malayo sa sakit. Sa bawat kagat ng prutas, ito'y tila pagyakap sa isang mas mahabang buhay na may kalidad. Tandaan, hindi kailanman huli ang lahat para simulan ang mas malusog na pamumuhay. Gawing bahagi ng araw-araw na pagkain ang mga prutas na ito at sama-sama nating abutin ang layunin na mabuhay ng maligaya, masigla, at kung papalarin, hanggang 100 taon o higit pa. Para sa kalusugan, para sa pamilya, at para sa mas makabuluhang pagtanda.
Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content upang bigyan ka ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.